Yun mga kalapatids, good morning. Yan, babalita ko lang mga kalapatids, yung itong ibon natin ang naglock kahapon. Yun, sana ikakarga natin siya ng last lap. Pero hindi natin ikinarga ng Santa Ana. At ngayon may magandang balita sa atin dahil itong ibon natin na to pumasok pa sa overallan. Yun. Kaya ayos mga kalapatids, maganda yung pagka-desisyon natin na hindi na rin ikarga at isali natin sa kabilang club sa open race. Ayan siya mga kalapatids. Oh. May champion na naman tayo na ibon. Ayos. Full sibling siya ni Lulu. Ayan, kaya kamukhang kamukha. Meron din siyang tala. Ayan, yung pa-sticker niya. Ayos. Tapos, eto pa mga kalapatids, yung isang ibon natin. Umuwi rin kahapon, hindi ko na nabidyohan. Ayan siya. Hindi ko na anong alam kung anong oras nakakauwi dahil nung nagpakain ako, wala pa siya. Bandang alas kwatro. Tapos nung pag-uwi ko galing palengke, ayan, nandyan na siya. Ang ganda rin ng katawan niya, kaya lang na butas. Yun. Bali, kay Brad Boy to, tong ibon na to. Ayan. Pero nakasali rin siya ng endurance. Bata pa rin tong ibon na to. Kaya lang, ayun, hindi nga pinala dahil nahirapan kahapon yung pauwian. Ang daming hindi nakapagpa-uwi, nakapagpaklak. Kaya ayan mga kalapatids. Pero isasakay pa natin to kasi nakalaban pa to sa endurance hanggang dulo. Malay natin. Ngayon kung hindi na talaga niya kakayanin, syempre magdidesisyon din tayo na hindi na ikakarga. Pero sa ngayon, ayan, okay pa naman yung itsura niya. Saka ayan, yung isa. Hawakan natin to mga kalapatids, yung ating bagong champion na ibon. Alright. Ayan, magbigay muna tayo ng ideal sa kanila. Kahapon nagbigay na rin ako ng Wakamoto. Ngayon, ideal naman. Ayan siya. Ayan. Good boy, napakaganda rin po ng katawan niya. Kaya lang, siguro hindi siya naka, nakabaklas doon sa may karamihan. Pero kagandahan, umuwi. Ganda pa naman ito sa training. Laging nauna. Ganda ng pauwi niya. Ganda po ng katawan niya. Ayan. Apple body. Ayan siya. Pero bata pa to, no, Brad? <laughs> Ay, ibon. White feather. Ayan siya. Okay naman po katawan niya. Tapos sa lalamunan, okay naman, oh. Wala namang problema. Pero tumukod siya, oh. May halatang tumukod. Tumukod siya kahapon. Ayan bro. Yan po yung ibon niya. Nakasurvive na siya ng first lap. Tapos yung isa. Yun mga kalapatids, ang bago nating ibon na champion. Ayan. Ano kaya pwede natin ipangalan dito? Ano, kapatid ni Lulu? O kaya Lala na lang yung pangalan niya. Si Lala. Ayan, babae rin kasi. <laughs> Pwede, ano? Si Lala. Ayan. Pangalan ng kapatid mo, si Lulu. Ikaw naman ngayon, si Lala. Ayan. Ang bago nating overall.
Maski hindi natin isinakay, ayun, pumasok pa rin sa overallan. Ayos. Ayos tong ibon na to. Nag-iisang ibon nga lang pala natin to mga kalapatids na inilaban dun sa may G R P C Club. Salamat po. Ayun, maganda talaga palaro niya. Ay, ibon, oh. Mais ka pang profile natin, Lala. <laughs> Ayan, si Lala mga kalapatids. Yan na ang bagong pangalan na itong ibon na to. Yun. Kaya ang ganda ng katawan niya. Maski hindi pa natitigil lumipad, eh, ayan oh, bilog pa dito. Tapos ang ganda ng balikat niya. Ganda ng hipo. Ayan, kaya noong ano, meron ng gustong bumili rito dati. Kaya lang, siyempre, di muna natin ibinenta dahil gusto kong ilaro ng pa-north. Dahil para masubukan natin yung lahi ng nila Lulu sa may north. Ayun, okay pa rin. Kahit pa paano. Ay, kagandahan nila, may speed, mga kalapatids. Talagang maski three points lang siya. <laughs> Pumasok pa rin sa overallan. Ayan. Hard race naman kasi eh. Ang daming hindi mga nagpa-uwi. Kaya ayun, nakakalusot siya. Tapos may pumasok pa siya ng top ten ba o top o pang eleven na lap. Kaya yun mga kalapatids, yun ang kagandahan sa may Taiwan Gold Line natin. May speed na, meron pang pandulo, saka meron pang, kunyari, pahirapan, nakakauwi sila. Kaya ayun. Yun mga kalapatids, yan ang ating ibon. Okay. Alright. Yan ang tindig niya mga kalapatids. Overall. Medyo malayo lang siya sa overall, pero kahit papano, pumasok siya. Yun ang kagandahan doon mga kalapatids. Paparte rin siya. <laughs> Pambawi. Pambawi mga kalapatids. Yan ang tindig niya. Oh. Ayan, may poltok siya sa ulo. Parang si Lulu. Yung pa-sticker. Yun mga kalapatids, binalita ko lang na dumating di isa natin. Tapos nag-overall din tong isa natin na ibon. Yan. At uh, second lap, paghahandaan natin ngayon. Alright mga kalapatids, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Peace out.